Nauwi sa trahedya ang pangarap ng isang ginang para sa kanyang sarili. Namatay siya habang sumasailalim sa cosmetic surgery sa clinic sa Mandaluyong. Umaksyon si Dindo Flora.
Negosyante, single mom at modelo ng isang cosmetic clinic sa Mandaluyong. Ito ang naging buhay ng 29 anyos na si Cheryl Saturnino. Sa di inaasahang pagkakataon, biglang natapos ang karera ni Cheryl nang pumanaw siya nito lang linggo ng madaling araw. Alas 5 ng hapon noong Sabado, sumailalim siya sa tatlong cosmetic procedures kabilang ang breast enlargement, liposuction at butt surgery. Isinagawa ito sa Icon Clinic, ang mismong klinikang kumuha sa kanya bilang kanilang modelo. Pero alas 2:40 ng madaling araw, napansin ng mga doktor na wala ng pulso si Cheryl.
Immediately nagkuhan sila ng nag-in-apply nila ng in-applyan ho nila ng resuscitation. Tapos nag-shoot sila ng assistance sa Makati Medical Center. But unfortunately, sir, at around 3 to 3:21 AM, pronounced death nga.
Base sa records ng klinika na hawak ng PNP, 2013 pa pasyente ng Icon Clinic si Cheryl. Bagamat wala raw isinampang demanda ang pamilya ng biktima, inimbitahan na ng otoridad sa presinto ang dalawang doktor na nagsagawa ng procedures para makunan ng pahayag.
Base so sa statement po ng mga doktor, sabay-sabay ho ginawa yun, yung procedure. Ho yung tinitignan natin kung may negligence ba yung mga doktor na nag-conduct po ng surgery dito sa victim ho na.
Hinihintay pa ang resulta ng autopsy para matukoy ang sanhi ng pagkamatay ni Cheryl. Tumangging magsalita sa harap ng kamera ang pamilya ng biktima, pero sinisiguro nilang nakikipagtulungan sa kanila ang pamunuan ng klinik. Gusto rin nilang malaman kung totoong minadali at pinagsabay-sabay ang tatlong procedures na isinagawa kay Cheryl. Nais din ng pamilya na babawi ang 200,000 pesos na ibinayad ng biktima para sa kanyang operasyon. Tumanggi ring magkomento sa harap ng kamera ang Icon Clinic. Pero hindi raw tatlong major operations kundi isang major operation at isang minor operation ang isinagawa kay Cheryl. Sa kanilang statement, sinabi ng klinika na ginagawa nito ang lahat para matukoy ang dahilan ng pagkamatay ng kanilang pasyente. Patuloy din ang pagtulong nila sa pamilya Saturnino habang magpapatuloy din ang pagseserbisyo ng Icon Clinic sa iba pa nitong mga kliyente. Umaaksyon, Dindo Flora, News 5.